Nagsisikip na naman ang trapiko sa ilang bahagi ng Kamaynilaan dahil sa mga kinukumpuning kalsada. Kaya naman sa mga may, may balak ngayong uh, lumabas ngayong weekend, planuhin ninyo mabuti ang mga rutang dadaanan para makaiwas sa matinding traffic. Ang mainit na balita hatid ni Katrina Son.
Simula alas diyes kagabi hanggang alas singko ng madaling araw sa Lunes ang itatagal ng mga pagkukumpuning ito. Sa Mindanao Avenue mula Road eight hanggang first lane ng North Avenue southbound, makikitang tapos na ang ginagawang kalsada at pinapatuyo na lamang ito. Gayunman, di pa rin ito maaaring madaanan ng mga sasakyan. Ganito rin ang sitwasyon sa third lane ng Congressional Avenue Extension mula Luzon Avenue hanggang Miranilla Subdivision. Pati na sa may C P Garcia Avenue mula D. Castañeda hanggang Velasquez Street northbound. Sa mga kalsadang ito makakaranas ng medyo pagbigat ng daloy ng trapiko, ngunit agad din namang lumuluwag kapag nakalampas na ang mga motorista sa bahaging inaayos. Pero di pa rin maiiwasan ng ilang mainis.
Sagabal talaga yan. Kasi tingnan nyo, ang traffic oh, hindi naman nakakatulong. Dapat ginawa nila yan nung mga bago pa magpasko.
Pasikip nga ma'am ng traffic eh. Eh, dapat, dapat na mawala na yung mga blocking ganyan.
Sagabal po sa amin dahil medyo alanganin po kami sa ano.
Bakit ho?
Eh, sa traffic po, ma'am.
May iba rin namang sang-ayon sa mga ginagawang pag-aayos ng mga kalsada dahil publiko rin naman daw ang magbebenepisyo.
Mas mahirap po, kaya lang eh, kung yan naman po yung kailangan para mapaayos yung kalsada, later on naman ah, magkakaroon naman ng improvement yan at saka maginhawa ng traffic.
Sumasailalim rin sa reblocking at road repair ang third lane sa Fairview mula Camaros Street hanggang Marlboro Street southbound. Kasama dyan ang first lane sa may Araneta Avenue mula Calamba Street hanggang Quezon Avenue. Sa may Quirino Highway naman may isinasagawang road repair sa pangalawang lane mula Camachile Street hanggang Teachers Bliss. Gayon din sa may Batasan Road mula Civil Service Commission hanggang D S W D. Apektado rin naman sa may second lane ng Congressional Avenue mula EDSA hanggang Hereford Street at mula Sinagtala Street hanggang Mindanao Avenue. At sa Aurora Boulevard mula Baldovino hanggang C three. Katrina Son, G M A News.